Simulan na natin guys mag-gisa. So nakikita nyo yung bawang at luya, sibuyas. Pag naamoy na natin yung aroma ng sibuyas at bawang, luya, ilagay na natin ang Book tripe, libro ng baka. Tapos maglagay tayo ng konting tubig. Soy sauce. Tapos ang ating medium heat lang ang ating apoy. Paminta. Maglagay na rin tayo ng ketchup. Maglagay din tayo ng konting sugar. Tapos tikman lang natin ito. Kuha tayo ng spoon, fork. Ayan. Tapos maglagay din tayo ng konting salt. Tapos simmer lang natin ito ng mga 5 minutes. At ito ay luto na. Ayan na po guys, ang ating libro ng baka ay luto na. So ready for serving! Mas masarap guys, lagyan nyo to ng sili. Optional lang naman. Sa katulad ko na hindi ko pwedeng lagyan ng sili kasi gawa ng aking father. Libro ng baka. Hanggang sa susunod muli guys. Bye!